Katong.
Ha?
Tongpats na lang, tongpats.
Uh, shout out tayo kay Tong Pats ni dumaan lang mga boss, galing nag-tour from South Cotabato?
South Cotabato, Polomolok, GenSan.
Uh, Polomolok sa GenSan. Bossing. <laughs> Pagkapoy na yung mga kauban.
Kasuroy ra gyud. Nakasuroy ra gyud ko diri.
Uh, si sorpresa me, oh, ang tagapangandam boss ba?
Okay ra.
Wala mi naka-prepare, pero ayos lang.
Suroy-suroy ra gud.
Oh.
Oh, at least ka suroy jud ko ba.
Kapasyal si Bossing. Magandang araw mga boss. Isang makulimlim na araw po. Meron nga pala tayong ikuting uh, nine heads today. Isa na naman tayo, ano? Uh, walang problema kung umulan mga boss. Dahil yun nga, meron ng uh, bubong yung ating uh, hideout. Hideout ng mga litsonero mga boss. Meron na rin uh, sahig yan. Kaya kakatrabaho na ng maayos si Lanot ngayon o si Chikading, kung papasok mga ngayon si Chikading. Pero si Boss Kaki sa Boss Kaki ngayon sa absent mga boss dahil uh, kagraduate yung kanyang ano po, college student. Yan. Isang litsonero na masipag tsaka uh, purman pagtapos na ng kolehiyo mga boss. Si Boss Kaki. Bukas na sa bukas na siguro papasok si Boss Kaki. Kaya kami lang muna ngayon. Dahil absent si Chris sa Baluarte. Dito naluluto ng laman loob. Isa, lang, isa nga lang pala yung ikotin this morning mga boss. Baliwalo na naman mamayang hapon. Hindi tayo, hindi tayo nakapag-vlog kahapon araw ng Martes dahil buong araw tayo sa ano po, doon sa opisina ng B I R, may inaayos lang yung ating permit. Okay, so katay muna kami sa ano po, walo dahil uh, isa pa lang yung nakatay namin. So update na lang tayo mamaya kapag ka makaikot na tayo mga boss. Hindi pa tayo nakapasyal ron balik sa ano po, sa mini farm dahil uh, medyo na busy po dito sa bahay litsunan. And hindi naman kailangang diligan dahil uh, maulan naman po yung ating mga lemon doon. So maayos na siguro yun. Sana hindi po na ano po, namatay. Baka bukas makapasyal tayo doon dahil hindi na gaanong busy bukas. Nag-iisang ikot this morning mga boss. Na yung iba isa yun, abala pa sa pagkatay. one hundred! Sana madam ka ng budbod? Ha? Suman pilit daw.
one hundred. Uy. Ito man boss, gibahig din boss. Gamit mo ni four lanes lagi. Taw sakto, may four lanes sa ilalom. Yan. Amakan, ang gamiton to ni amakan. Plywood na likod, nya kaning letter C dire. Amakan para hamugaway tanawon. Kasi mo gamit og kanang metal cladding kay medyo init na ra ba sa taas na ra ba dapit. Light material sa tayo dito sa taas mga boss. Para cool tingnan, amakan dito sa harap. Boss, basta mga tong Domingo, boss.
Ayo.
<laughs> Ha? Ha, ginansa ka toy.
Tabla na oh. Pilde ho primero. Pilde.
Aday prog sa terbisiya. Daha.
Kansel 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 gamay ra noon.
Ha? Buing kasi kag ingon dad magdala ka wa nimo dala pang balibag na nahaw tanan. Nanghinlo me. Moingon gani ko ninyo nga pagdalaan na ninyo na dad-an na kay galingasan ako tan-awa ng mga butanga. Pangbalibag na mo oy. Soy tanaw sa ilong kubo na Omar. Bisig kato lagi P V C panel lagi tawod sa ako ba? Tuyo sa kuan na Omar, tanawa na, na mga sinako to, tanawa ko no. Sig tiles ba to or kuan?
Uy, tap-tap ato likod ng pressure
Di kay yung dal dalon niya, di, dili dalon mo nang ilabay na nako.
Kay kay net ani lang. Kang kailan. Eh, ang amo ay malas man ka.
Kapit na mga boss. Siguro this weekend ay uh, uh, sara na natin yan. Bili mo tayo ng amakan.
Orasyon mahal gino.
Okay, yan yung mga iikutin this afternoon mga boss. Tahi na ho lahat. Yung pinak...
Maunay ginaingon.
Oh, kainan na. Mm, kaon, kaon, kaon. Bulaklak, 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 bulaklak.
Kung ikaw bunon og bato, bawsi og pa.
Hmm. Tinunuan. Tulingan, inunon ni Rich Asuncion. Inatayan ni Chris Combinido. Aum. Mm. Walay kok, toy, walay kok. Pasa, pas.
Pas kay Johnson.
Pas, kay makadaot, pero may kada adlaw na lang, maot kayo.
Pinakaring pakpak pa makaputol.
Hmm? Oh, makadaot man ay pirmihon. Dang, dang. Yan, iikot natin na uh, this afternoon mga boss.
Eight heads po. Para sa mga gumagraduate ngayon. Uh, the other day pa po yan, mga graduation. Kasi uh, three days po yung graduation ng ano po, uh, Baiso. Shout out, Ikab! Kumain ng saging ginanggang. Hoy! Kaway-kaway diha.
Alin? Pinilito.
Kaway-kaway, boss. Engineer.
Mga saging.
Unsa na yung nga na?
Hmm? Banana Q.
Saging. Banana kyo ginanggang.
Maura. Gago.
Yan. Usok na usok. Lalay kami ng kahoy, mga boss.
Hmm. Yan yung natarog ito. Oo, padong na.
Ih. Ha, boss? Ha? Uh, shout out tayo kay Tong Pats ni dumaan lang, mga boss.
Pats.
Galing nag-tour from South Cotabato?
South Cotabato, Polomolok, GenSan.
Uh, Polomolok sa GenSan. Uh, bossing! <laughs> Pagkapoy na yung mga kauban.
Kasuroy ra gyud Nakasuroy ra ko diri.
Uh, si sorpresa me. O, ang tagapangandam, boss ba?
Okay ra.
Wala mi naka-prepare. Pero ayos lang.
Suroy-suroy ra gud.
Oh.
Oh, at least ka suroy jud ko ba.
Kapasyal si bossing. Oh, pabi mo, pamagari mao, boss. Pamag ah.
Limpak na ni ari.
Okay, lechonero plus mga delivery charge sila.
Delivery sa gihapon no.
Oh. Ilahan na gunang kuan.
Di usay makita na ko kumikap. Sabay man duha.
Ah, kanay kanay partner na ko ne.
Mo gyud ay
Akong ubanon ni pirme kay ako may labtikan. Sige man ni katulog. Mm.
sige ni
Oo. Sige sige katulog mo gune.
Sige, magkita That's alright.
Mm. <laughs> Di mo na yung bala deliver deliver bros kay Mako man. Oh, nay mga deliver deliver nga dagko baboy at oh siya oh.
Tawagan ra.
Og napoy mga balay bitaw pod nga daghang iro, mo ibala nako siya mo atubang ng mga iro.
Isa po bala. Sukol naman eh. Sukol naman eh guro ni.
<laughs>
Adlok pag iro ani.
Oh, mu mupaakon po ni.
Iro iro madagan na.
<laughs>
Di lagi mo man pabayron kay
Ayan, start tayo maghahaon na, boss. Uh, malis na si Bossing, saglit lang dahil meron pa silang last na ano po, destination.
Nakaibawo mo ko nga ay kailangan principal ay na para daganon din sila og og to luto ni gagmay.
Uh, na, na, nadaan lang po ng ating kaibigan from uh, South Cotabato, Polomolok, GenSan. Bossing, ingat po. Amping na, boss. Daghang salamat sa mubong oras nga pagbisita. O makamingon nga manhi ka, katimpla na ta og kape. Next time na lang. Di ba, Kab?
Oh, next time.
Okay, tira mo na, ha? Wala na. Mga magbalot na. Mga bound to tropics.
Ay, ito mababa sa sana.
Ha? Unang naahon ngayong afternoon, mga boss. Bound to tropics. Sa may kasalan.
Worth ten K mga boss.
Okay. Bangun, bangun, katay.
Yan, mga manok natin, nag-aabang na mga boss. Nag-aabang na sa mga pagkain. Marami pa yan. Kaya lang, hindi na bumabalik minsan. Loy! Pamagkadiha! Ambak na! Hapon na, ambak na! Naog na! four thirty. four thirty na. Yan, mga mayroon tayong ready to deliver and ready to pick up. Yung Nads, nakatakbo na po sa Bohol Tropics mga boss. Mm-hmm, pakain na si Omar. Parang uban na na. Sana si Bossing nagsabi para maka tinola tayo mang, ng manok kanina mga boss. From uh, Gensan pa naman. Next time na lang boss. Hmm. Okay. Pila na lang, lima na lang. Ito isa, hapit na to. Para makapagpahinga na mga boss.
Makapag tuba na kami.
Hmm. Makapagtuba na. <laughs> Mga litso natin mga boss. Tsaka isa na lang yung umikot po doon.
So isa na lang po yung nikot doon mga boss. Yan. Bili pa tayo bukas ng ano po, amakan saka plywood para masara na. Uh, kwarto nila Omar yan mga boss. Shout out pala sa mga anak ni Yunad. Say hi!
Hi, say hi.
Hi!
Bye-bye, bye-bye, hi, say hi, bye-bye.
Oh, si Panidi!
Bye-bye.
<laughs> Liwat kay Yunads. Ah, Yunads kayo gyud.
Yan.
<laughs> Uban deliver.
Uban, kuyog.
Ha? Kuyog.
Kuyog.
Doy, yehey! Clap, clap, clap kay Uban.
Clap, clap, clap. How to clap?
Clap! Clap, clap kay Uban ka.
Clap, clap. Ayo, ay bulsa, ay bulsa. Clap hands, clap hands.
Pila edad, pila edad.
One year old.
One year old, pero kabalo na motuyok og litson.
Ah, oo.
Pohon. Pohon. <laughs> Para makaalis na sila sa kanilang lumang pugad. Ito na sila sa ano po, fresh air. Tuwing gabi. Tiyak, napaka lamig dito mga boss. Ito na rin sila ano po. Dito na rin sila magtambay tuwing gabi. Ito yung ibang lechonero. Kasi napakagandang mag-relaxation dito sa taas. So, kaya ano po. Galing po kasi ako doon sa ano, sa Langan. Tayo yung nag-ahon. And uh, bihis muna ako dahil magdi-deliver, no? So, bukas meron pa rin tayong iikutin hanggang sa katapusan mga boss. Hanggang sa entrada ng July. Maraming salamat, Panginoon. Hanggang uh, dito na lamang po sa araw na ito mga boss. Sa isang uh, masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam!